Guys, pumunta ako sa Basilica ni San Silvestro in Capite, kung saan matatagpuan ang relics o pisikal na labi ng ulo ni Juan Bautista. Talaga. Well, ayon sa tradisyon, takot daw ang mga tao na ilibing na magkasama ang pinugutang ulo at ang katawan ni Juan Bautista. Baka daw mabuhay itong muli. Nakalapit ako sa reliquarium, yung nakikita niyong lagayan ng relics. Magandang magdasal sa harap nito dahil tangible connection ang relics upang maalala ko ngayon ang kapistahan ng pagbabautismo kay Jesus. Ano ang mensahe ng pagbibinyag kay Jesus? Una, ipinakilala ang pagkatao ni Jesus. You are my beloved son. Pangalawa, na kahit wala siyang kasalanan, pero dahil ang binyag ni Juan ay sagisag ng pagsisisi sa kasalanan, ipinakita ni Jesus ang kanyang pakikiisa sa ating makasalanang pagkatao. Sa ating binyag, naroon ang marka na tayo ay nakikiisang hugis kay Kristo. So kung siya ay anak ng Diyos, tayo rin ay mga anak ng Diyos. Ganon rin sana ang relasyon at pagsunod natin sa Ama.